Kung Parin yung minute ulam mo, papaypaya na lang kita. Oo. Oh, Oo. Oh. Wala. Kaya dito. Pagkakabi na yan, kahit ang daming yelo, hindi pa rin lumalamig yung ulo sa'yo. Ano iyo. to? Anong motor mo? Yama. Yama ka tayo eh. Ah, buti ah. na kay Yamaha ka, no? Yama. Eh, Teo 7. Ah, yung 7 ka? Si ano? Si Bis. Ah, mm -hmm. si Bis. Si Bis. Si Hammerman. Asa ah, motor mo? Oh. Ba't hindi iba may usapan? Sino motor ba? Puntay na mo. Yung motor niya. E, niya. Hindi, hindi. iba niya usapan yung usapan. E. Yung motor niya wala. Kasi nasa ibang garahe. Aray, totoo na ba? Nakalabos niya ka lang. Ay, fuckboy ah. Sinasabi sa'yo ah. Wala pang dalawang araw na magkakahiwalay tayo. Sa Binigay buong buo yung pokey sa'yo. Hindi mo iningatan. Binigay isang pokey ng kulto yun. Binig binigay ko naman ang buong bimbing ko ah. Sinusumbat! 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 ay naga lang hindi Sinusumbat! hindi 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 Sinusumbat! Sinusumbat! hindi naman! Sa ganun! Eh ano? Eh ano? Sige! Magpaliwanag ka! Teka lang! hindi ako! Baka malaglag! Malaglag hindi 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 Magpaliwanag ka! Oh, magpaliwanag ka. I Ay, mean, hindi um, ako tumatanggap ng mga paliwa-paliwanan. No? Ako patay tayo diyan. Lalo ngayon mainit ulo ko. Wala ano, pa akong tulog. Ka ba? Wala ka ba? Wala akong talaga kita. Wala pa akong tulog tatlong araw na. Kakaisip sa motor na. Mababa nang gabi pati. Pinapatay niya siguro ang sarili niya. Bakit daw hindi ka natutulog? Pinapatay ko yung sarili ko. Ang bakit? Why? Sungit Wag mo akong dalhin sa daanin sa mga ganyan. May ginawa na namang kabalbalan. Ay, ah, yung ano? Yung bingo ba yan? Yung ano? <laughs> Wala. Wala. Ba't mo tinitignan? Hindi ko naman pinapakailaman yung mga kausap mo ah. Ayan. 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 Real talk real Wala na nung kausap pa. Gusto mo bu buksan, gusto mo buksan ko yung phone mo. No? sa messenger. Malaman natin kung ilan. Ayan na. Sige, isang scroll lang. Oh. Pakita lang natin. Oh. Oh, sige, deal. Oh. Deal. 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 Ano? May tiwala ako sa'yo, boy. Kampi tayo dito, boy. Sige. Kampi kayo, di ba? Oh, Kampi tayo dito, boy. boy. Oh. Pagka wala ka nakita, ba't niya tayo? Oh, sige, pag wala, ah. Hmm. Oh. Eh, <laughs> ano? Wala. Wala. Magkakampi tayo, oh. Ah, magkakampi. Patingin. Uh, teka lang. Eh, no, ba't eh? buksan Ay, mo ba? muna. Buksan mo siyempre eh. Mm. Ayan na. Oh, oh. Ako na. Buksan mo yung data. Masabi mo, ano? Bukas na eh, pinatay mo. Pinatay mo. <laughs> <laughs> pinatay mo. Ayan na. O, oh, tayo oh. Mo. Lock mo, hey. muna. Lock mo muna, lock mo muna. Hindi ko ilalak. Hindi, mo muna para makita mo na yung, ano, yung bungad. Anong bungad? Sige, Wala ko bungad. mo muna. Hindi. Buksan bu natin ulit. Walang bungad. oh. kita oh. mo? <laughs> ah, oh, oh. Well, hindi ako ah, madadaan Kasi gusto niya ipakita yung... Hmm. Hmm. Ang buo, ang dami! Ang buo! Isa! Ah. Hmm. Alawa! <laughs> Sino yun? <laughs> yun? Ba't may ganun dyan? Sino yan? Ala na. My babe. Tapos okay. si, si babe. Tapos may my baby. Tigilan mo, Pak Boy. Diyos ko, sabi sa'yo, isa-isa lang. Kaya sumasakit ulo mo. Bahala ka na Yan. No. Ano mo nakita niya? Wala Oo, naman ako. Wala naman ah. Na. Si Boss Jake. Pinsan ko. Sa korte ka magpaliwanag, boy. Sige okay na, boy. Bye-bye. Bye-bye.